Alam nyo ba?
Sa edad na 38, pumanaw ang bayaning si Apolinario Mabini o mas kilala bilang Dakilang Lumpo dahil sa kolera, May 13 taong 1903. February 26, 1903, kasagsagan noon ng epidemya ng kolera sa Maynila nang umuwi si Mabini sa bansa matapos siyang ipatapon ng pamahalaan ng Estados Unidos sa Guam nang tumanggi itong sumumpa sa bandila ng Amerika. Ang kolera ay isang nakakahawa at nakamamatay na sakit. Ang bakteryang Bacillus na nabubuhay sa maruming tubig ang sanhi nito. Sa bansang India taong 1817 naitala ang unang outbreak ng kolera. Kumalat ito sa Asia, partikular sa China at Japan at umabot din sa southern Russia. 1827, pumutok naman ang isa pang cholera outbreak sa Europa. Taong 2010, naitala naman sa bansang Haiti ang kanilang pinakamalalang cholera outbreak. Nagkaroon kasi ng kakulangan sa malinis na tubig dahil sa pagtama ng magnitude 7.1 na lindol sa kanilang bansa. Umabot sa 820,000 ang mga naitalang kaso ng cholera at higit 10,000 ang nasawi dahil dito. Higit 52,000 naman ang namatay dahil sa cholera noong 1848 sa England. Pero sa kasaysayan ng epidemya, ang outbreak sa Russia mula 1847 hanggang 1851 ang pinakamalalang naitala. Higit 1 milyon ang namatay. Nagkaroon din ng cholera outbreak sa Pilipinas mula 1902 hanggang 1904. Umabot sa halos higit 166,000 ang naitalang kaso at humigit kumulang 109,000 naman ang namatay. Ngayon, alam mo na!